So, nahikayat kayo at napapayag kayo na maglabas ng pera dahil kasama niyo sa trabaho?
Sila po, sir. Bali ako po, hindi po. Skyway po sila, sir. Ako lang po yung M R T po.
Paano po yung pagpakumbinsi sa inyo? Anong sabi po?
Bali po sa akin, sir, ah, una po, ah, chinat niya ako through Messenger kung gusto kong mag-New Zealand. Tapos sabi ko, sige po. Sa kanya ko po nakilala si Cindy Asuncion.
Mm-hmm. At ang pangako ni Cindy Asuncion ay anong trabaho na banda po sa New Zealand?
Yan po.
Bali, ano, production daw po. Mag-ano daw po kami ng kiwi, yung parang magpipitas.
Okay, parang kiwi picker.
Oh. Opo, kiwi picker.
Magkano po sana ang sweldo?
Sabi niya three hundred thousand daw a month.
Wow.
Opo.
Eh, sino nga hindi maakit niyan?
<laughs>
Yeah. Kaya,
Ganun kalaki, one month, kumpara sa sweldo nyo rito.
Kaya nga po, idol eh.
Hindi ba ninyo chinek kung ano bang agency niya bago nyo siya pinatulan?
ah,
Usually, ganun dapat eh. Yun ang palagi kong ina-advise sa mga applicant punta abroad.
oh. Bali, hindi na po, ah, sir. Kasi nung ako, kaya naman ako napao kasi since kumare ko siya, tiwala ako sa kanya at kakilala niya. So, sabi ko, hindi naman siguro siya lolokohin noon. Kaya, napapayag ako. Sabi ko, sige. Tapos yun, nagkaroon na kami ng group chat through Messenger. Tapos doon, nagkausap kami. So, nakausap namin si Cindy na uh, nandun siya sa New Zealand.
Live.
Tapos, after namin mag-usap noon, nag-send siya ng video na eto yung work niya.
Opo.
Mm-hmm.
So, yun po.
Nakumbinsi kayo. Pero hindi niyo po naisip na eh, nandiyan ka sa New Zealand, tapos sino mo po process ng papers namin dito sa Pilipinas?
Ma...
Sabi, sabi niya po, idol, ano, direct hire daw po kami.
Uh, uh, uh,
April twenty-one, two thousand twenty-four, ano, minessage niya ako kung gusto ko daw mag-direct hire. Tapos kinuha na niya ako ng mga papeles, tapos sinend kami ng application form ng visa para daw sa visa processing.
hmm. Por.
Mag-down daw muna kami ng twenty-five K. Tapos sumunod doon, siningil kami ng I E L T S, yung international language, thirty-five thousand. Hindi na daw kami mag-e-exam noon, idol. Tapos automatic daw, certificate na lang daw. Automatic daw yon.
Kanino niyo po pinadala yung twenty-five thousand sa kanya?
Para sa, opo, para sa bra- visa processing
Oh.
Pinadala niyo sa New Zealand.
daw. Through, opo, through GCash po, idol.
Ni-convert sa New Zealand
Uh, opo,
Opo,
money.
idol. Opo.
kino-convert niya. Every time naman po nag-send kami ng cash sa Philippine peso, sinisendan kami ng resibo na invoice. Kino-convert niya sa New Zealand dollar.
Alam ko, hindi dapat sila pwede mag-recruit na gano'n. Kahit na direct hiring, dapat meron silang agency dito sa Pilipinas para at least yung mga kababayan natin na gusto makapagtrabaho sa abroad, eh, mabigyan linaw tungkol sa ganitong klaseng mga trabahong offering. Maganda yung three hundred thousand. Sino ba naman hindi mapapalundag niyan?
Not bad, sir.
A month. Eh, yung pala, kalokohan na yun. Kahit na direct hiring, dapat ako pagkakaintindi ko, there should be an agency here that should process their papers. Meron ka rin dadarang proseso. Hindi yung kukontak mo si abroad, direct hire, tapos padala application, padala ka ng pera, back and forth, tapos visa application, et cetera. Parang may mali dito.
Para makabayad na sa amin.
Mm. Para makabayad na, para bumalik.
<laughs> Kasi inutang po namin yun sa bangko pa, idol. Eh.
Magkano nakaltas sa'yo?
two hundred, three hundred sixty-five po.
Sos Mariosep, sa iyo sir.
Sir, sa akin, three hundred eighty-eight lahat yung nasend ko sa kanya.
Wala na akong sinisweldo, idol.
Sir, oo. Oh, Ako po na.
Tatlo yung anak ko, tapos Walang, wala akong nakuha.
Upo kayo sir.
Yung sweldo ko, kulang pa sa panggastos ko sa mga anak ko.
Oh, kayo sa magkano?
Sa akin, sir, ang nasend ko sa kanya three hundred eighty-eight thousand po. So, nag-loan pa po ako sa G S I S. So, halos ang sinasahod ko na lang po, pambudget na lang po talaga.
Aroy.
Kaya ganun po, kahirap.
I-separated pa ako, idol, kaya wala akong kapera-pera.
Kayo ma'am, magkano na kuha sa inyo?
Bali ano po yun, ah, fifty K po.
At least, malaki pa rin yun.
Yun po, ano, ah, utang po yun nung nasa, katrabaho pa po namin siya. Tapos po nabalitaan ko po yung sa kanila kaya
Nag-utang ka. Kayo naman, ma'am, yung nakaputi.
one hundred ten po, idol.
O malaki. Hindi lang siguro kayo, baka marami pang iba.
Marami pa po. Kaya lang,
Meron pa po kaming isang kasama na may duty po kasi, taga Skyway din po.
oo, si Arat, nasa eighty-five thousand sa kanya. Tapos si, ano, ewan ko lang kung twenty plus o mababa lang sa kanya. Pero ano pa rin yun, inutangan niya rin.
Kahit na pera is pera, kahit na twenty, fifty thousand, malaking pera pa rin eh.
Opo. Opo.
Hindi naman pinupulot sa lupa yon.
Inutangan niya rin yun. Yun nga po, idol. Eh. Buti sana kung marami kami pera. Eh, ang sweldo namin hindi naman ganun kalaki. Ang liit-liit ng sweldo namin na kasya lang sa mga anak namin. Tatlo ang anak kong pinapag-aral.
Pinangako na lang po kami kasi idol nung nag-usap po kami doon sa barangay sa kanila, tinawagan pa ng kapitan yung kapatid niya na sa New Zealand. Ang pangako, by this year, makakapag-loan doon. Yun ang ibabayad sa amin. Pero until now, wala, wala kaming update. Tapos, pinagbablock na lang kami ni Cindy.
Tumakas. Opo, pinagbablock na po kami.
Wala na kaming communication.
Pati yung kapatid ni Cindy, pinagbablock pa po kami. Kaya hindi na kami po aasang babayaran kami. Kaso paano naman yung mga nilong namin sa bangko? Wala kaming kapera-pera dahil doon.
Sige po. Yun ang sinasabi ko, dapat talagang mag-usisa po kayo. Diba? Yung sinabi niyang company, o sana man lang, chinek nyo sa may Google naman, anong pangalan ng company? Check nyo. Pwede naman kayo mag-inquire. Kung ako yun ha, ako, bigay mo company, alam mo, sinabi, A B C International, o kung saan bansa yan.
Opo.
Anong pangalan? A B C International. Check mo sa website. Oops, meron nga, alam mo, meron nga.
Opo.
Opo.
Papadala niyo po yan ng message. Is it true na meron kayong hiring for ganito, ganun, ganun, noon? Pag sinabing no, oh, niloloko mo ako, may message sa akin na no. Walang hiring. At meron mang ganitong pwesto, posisyon na sinasabi mong picker kami ng kiwi, hindi three hundred thousand, one hundred fifty lang.
Okay.
Hindi ka magtugma. Doon pa lang red flag na yan. Tablado na agad. Kung ako po sa inyo,
Opo.
Opo.
ganun dapat gagawin niyo. Konting due diligence, konting research para hindi po kayo maloko.
No.
Kasi kung naging kampante kayo, usually karamihan sa mga nabibiktima dahil kakilala, kaibigan, kamag-anak pa.
Mm. Opo.
Nagtitiwala agad. I think pag pera po yung pinag-usapan natin, walang kamag-anak, kamag-anak, walang kaibigan, kaibigan. Bago nyo bitiwan yung hard-earned money ninyo, do some research first para hindi ho kayo madulas at maumpog ang ulo ninyo. Police Executive Master Sergeant Salvador de la Cruz, Chief Investigator of Anti-Fraud and Commercial Crime Unit, C I D G, Camp Crame. Magandang hapon po, Sarge. Sir.
Ah, yes po, sir. Uh, Senator uh, Tulfo, magandang uh, hapon po sa ating lahat, lalo po sa ating mga televiewers and listeners sa uh, pagsubaybay sa ating programa po.
Okay. Itong si Cindy ba na-meet you in person dito pala, ma'am? Di, pumunta siya dito?
Opo. Ah, hindi po. Nasa abroad na po siya, sir. I mean, na- hindi namin alam kung nasaan siya.
Okay. Hmm. So, Sarge, base po sa inyo pag-iimbestiga, nasaan po itong Cindy Mandique Asuncion, sir?
Uh, siguro po, uh, Senator, i-encourage po namin yung mga uh, biktima sa kanya na pupunta po sa ating opisina para ma-evaluate po natin yung mga dala-dala ng dokumento at sa gano'n, ma-process po natin ang pag-file ng uh, kaukulang kaso na ang uh, estafa or uh, transaction na hindi natutupad, mga imaginary transaction, deceitful transaction against dito sa respondent po upang uh, ma-file natin sa prosecutor kung saan man po sila nakatira ng mga complainant, pwede po natin doon natin ipapile yung case po.
Nag-check po tayo as per immigration po, February twenty twenty-five po, nakaalis daw po ng bansa.
Aso nandito siya. Alam niyo ba yun, noong February?
Nag-usap po kami sa barangay nila kasi nagharap-harap kami.
Aso nagkita kayo in person?
Opo, nagkita-kita kami in person.
Okay.
Tapos nagkasulatan kami doon na sabi niya babayaran niya kami within two weeks pero wala siyang inabot sa amin na two weeks. Nag-aantay kami. Sabi niya um, willing daw siyang mag-cooperate sa amin pero wala pong pinapollow up kung ano nangyari doon. Hanggat sa nakaalis na. Sabi naman niya, hindi daw niya papayagan si Cindy Asuncion na aalis ng bansa.
Sino nagsabi po nun?
Yung barangay chairman ng Punta Halahala, Rizal.
Ano magagawa niya kung alis si Cindy? Wala naman siya kapangyarihan na para magpa-blacklist o para magpa-hold departure order, kundi ga- korte lang naman yang ang pwede. Loko din itong barangay to. Baka friendship nitong si Cindy. But anyway, nakaalis na po papuntang Saudi Arabia. So sampahan po natin ang kaso. Sarge,
Yes, sir. Uh, yes, Senator.
sasamahan po namin dyan, ipile nyo na agad yung kaso para pagbalik nito from Saudi, eh pag gumulo na yung kaso, di lalabas ng warrant. Tama, Sarge?
Opo, tama po yan, uh, Senator. Dahil uh, uh, una, nang nagkaharap-harap sila doon sa barangay, so kukuha po tayo ng uh, certification to file action dahil may record na yan sa barangay na patunay yung promissory note na pinangako niya na hindi natutupad. Another uh, charge of fraud po yun. Uh, nanluloko talaga sila.
Okay. In fact, kahit na wala na po certificate to file action, uh, depende naman sa crime yan, yung kailangan lumapit certificate to file action, depende po sa klase ng crime.
Opo, pwede na rin po yun. Pwede na rin po yun. Ebidensya.
Ito eh, large scale estafa to kasi ang dami ng mga niloko.
Opo.
Hindi na po itong pambarangay, pwede na po dumiretso sa korte ito, sa piskalya, sa P N P, sa D G. Samahan po namin dyan sa inyo, sir, kahit na wala ng certificate to file action.
Opo. Opo, opo, Senator. Anytime, anytime po, anytime po.
Opo. Opo, sige po. Salamat po ha, Sarge, Executive Master Sergeant.
Wala po nga naman, Senator.
Thank you po, sir. Yusek Felicitas, bye. Uh, Yusek, magandang hapon. Ma'am.
Magandang hapon po, Senator Tulfo.
Okay. Ma'am, meron kasi dito complainant namin Sila ay nire-recruit ng by someone sa abroad bilang kiwi picker.
Apo, sir.
Nagpadala mga picture, video, and then nagpadala ng application para sa visa and all. And then, ang ginawa nila, fill up sila ng form, binalik sa New Zealand, and then padalang pera sa New Zealand, and then hanggang sa eh, scam lang pala yun. Kasi sabi direct hiring daw. Di ba kahit na direct hiring, dapat merong agency dito?
Eh, yes, sir. Dapat po, ah, dadaan po yan sa proseso natin dito sa D- Department of Migrant Workers. So kung yan po ay kiwi picker sa New Zealand, ah, kailangan po ma- ma-check natin kung accredited employer po yung employer nila at kung sila po ay merong licensed agency na partner. Pero yung diretso po sa New Zealand, ah, hindi po nararapat yun. Ah, it's a red flag, sir. Kagaya nga po ng nasabi nyo sa amin kanina, ah, sa sinabi niyo po sa ating mga tagapakinig, hindi po yun nararapat. Dapat po dumaan sa tamang proseso po.
Meron pong uh, unit dyan sa inyo, sa D M W o hotline na pwedeng tumawag yung mga taong uh, inopera ng trabaho sa abroad tulad ng paliwanag nyo na para ma-check nyo, di po ba? Para kung sila ba accredited, sila ba legit, et cetera.
Oo, sir. Apo. Yan po sa ating, ah, opo sir, dun po sa ating one three four eight, pwede rin po sila mag-inquire agad. Ngayon sir, if they need talagang yung ah, direct assistance, meron po tayong mga dito po sa anti, sa Migrant Workers Protection Bureau.
Mm-hmm.
Kung andito pa po yung mga workers natin, yung mga aplikante po, o yung mga na who went through fraudulent ah, means, kung nandito pa po sila sa Pilipinas, sila po ay aasistihan ng ating Migrant Workers Protection Bureau at maaari po ding, ah, one would be yung illegal recruiter, and kung meron din po siyang ah, agency na sinasabi, eh, matatawag po yung ahensya.
Sir,
Ah, in,
Meron po.
may
May agency siya.
May, may ginamit siyang agency, yung N B
ginamit po siya. N B Consulting, sir.
Totoo naman.
Kasi may kaibigan din siya sa New Zealand, nung nagpaalam siya, sabi niya, ah, oo, legit yung, ano, yung N B Consulting.
New Zealand. Nag-follow up kami, yung N B Consulting.
Hindi nga, pero pinuntahan nyo ba yung agency?
Ay, hindi pa po, o di wala, center.
Wala silang office dito, ano, Senator, nasa New Zealand daw. Pero nakausap namin siya direct doon sa social media, sa, sa
Mm.
Ma'am, ma'am, madali mag-name drop.
ano.
Usually sabihin ng agency, hindi namin kilala yan.
Oo nga po.
Pag na-contact agency, kaya nga dapat kumukontak kayo sa D M W. The best thing to do, o yan, maganda yung sinabi ni Usec Bay, let the D M W do their job for you. Diba? Yung sila na ang gagawa ng mga research, pag-imbestiga kung tama ba yung mga pinagsasabi ng mga nag-offer sa inyong trabaho. Since this is an illegal recruitment case, so ang D M W ay kasama niyo natin dito.
Okay.
Kasama yung C I D G. So, Usec Bay, so pupunta muna sila sa inyo, sasamahan po namin, and then saka natin involve yung C I D G. Tama, ma'am?
yes, sir. Ah, upon the interview po doon sa mga workers and then uh, if, uh, according yung po doon sa ating mga case officers, the evaluation, then yan po ay maaaring, halimbawa po, may sinasabi pang bayaran, uh, maaari po yan for uh, surveillance, after casing operations po, then closure of the company na allegedly nag-i-exist po dito.
Oh, Diba? Yun. Kaya maganda talaga kung involved natin yung D M W.
Okey.
So, sa nangyaring ito, illegal recruitment ang kaso nitong si Cindy Mandique Asuncion, ma'am.
Opo. Sir, yung sa record po ni Cindy Mandique Asuncion, siya po ay may record na siya ay nag-female cleaner po sa Saudi.
Okay.
Pero is she, kung hindi po siya natuloy, then maaari pong, <laughs> ito nga, nag-apply siya dito sa, sa kanyang sinasabi sa...
Ma'am, natuloy na.
Ah, okay po.
Na natuloy na. So, what if tawagan niyo po yung, yung employer niya doon at sabihin sibakin siya para umuwi na ng Pilipinas?
Ipaparating po natin yan dun sa ating ah, mga, sa ating labor office or migrant workers office sa Riyadh. And then, ah, kailangan din po natin, sir, yung statement po nung ating mga kababayan na nagpunta po sa inyo.
Okay, good. Correct. Kaya nga po, sasamahan po namin sila dyan sa inyong tanggapan and then after sa tanggapan ninyo, then pwede na tayong pumunta sa E D G para sa E D G na will take over. Okay, madam?
Pwede po yun, sir. So, i-coordinate ko po to, sir, sa office ni Usec Bernard Olalia.
Ah, yes, yes.
Kasi po sa kanila po yung coordination with law enforcement agencies and then uh, the taking of uh, statements, the affidavit of uh, the uh, complainants po.
Okay.
Kay Usec Olalia po ito. And then pwede rin pong yung ating mga nagrereklamo, ipa ano po sa watch listing tong si Cindy Asuncion.
Okay. Sige, sir. Sasama namin muna kayo sa D M W and then sa E D G.
Okey, thank you po sir.
Thank you po.
Okey, thank you sir.
Salamat po. <laughs>
Cindy Asuncion, nasa Saudi Arabia. O mga taga-Saudi, yan o, gagawa po ako ng paraan na mapapabalik to ng Pilipinas kung nasa Saudi na siya. Sabi kasi ibig kay Saudi. So gagawa ko ng paraan.
Okey, salamat so sir.
Salamat, Idol.
Sige po.
Mhm.
Okey, okey.
Salamat po. Magandang hapon.
Okay, thank you po.